Hello! Nandito man ako sa Ilocos Sur. Dito sa may Cabugao ito. Mer ito yung tinatawag naming summer outing ng ano, office ni husbandry. Kaya nandito yung lahat yung mga children of the lesser gods ko. Nandito silang lahat. Kaya happy-happy kami ngayon. Till tomorrow pa kami. Alam mo, matagal ko nang gustong i-video ito kaya lang nakakalimutan kong topic ito palagi ha. Yung tungkol din sa mga politicians ba? Kasi di ba lagi natin sinasabi yung mga politicians na yan parang magnanakaw, mandarambong, ninanakawan yung kabayan ng bayan, lahat na, et cetera, et cetera. Ang hindi natin naiisip minsan, kasi alam mo, nagsilbi naman ako sa mga yan minsan, nagtrabaho man ako sa Kongreso. Naisip ko, wala naman sigurong politician na ninais niya o kaya dream ba niya na maging isang magnanakaw siya, di ba? Tingin ko naman lahat naman yata ng politician, nag-enter naman yan ng politics na gusto nila mag-serve sila ng maayos sa ta- taong bayan at saka sa mga uh, constituents ba nila. Parang wala naman, hindi naman ako naniniwala na siguro nung bata sila, what is your dream? To become a professional robber, become a politician. <laughs> Parang hindi naman yata pwede yon, hindi ba? Hindi naman yata totoo yun. So, in short, tingnan na lang natin mabuti ha. Pagpapasok ka ng politics. Ay naku, bayaran ka agad yan ng ano, bilihan ng boto ka agad yan. Pinakamababa niya ng two hundred, di ba? Pag two hundred na yan, ay naku, hindi mo pa alam kung sigurado pa yan iboboto ka. Kukunin niya yung pera doon sa kabila, kukunin pa yung pera din doon sa kabila. Pagkatapos noon, hindi mo na alam kung iboboto ka ba o hindi. Pag mayaman pa yung kalaban mo, ay naku, ang laking pera niya na kailangan pantapat mo bago ka mananalo. Pag nanalo ka naman, ang dami mong sponsorship. Mula liga ng barangay, mula Miss Beauty, Beauty Pageant, lahat na, lahat ng yan, kailangan pinagbibigyan mo kasi nga natatakot ka na pag hindi mo sila bigyan, baka mamaya hindi ka nila iboto ulit. Kasi ang tawag sa'yo, kuripot, hindi ba? O, pagkatapos niyan, pag nagkasakit pa, pag nagkasakit niyan, kailangan yan, may operation, meron mga medicine, meron yung mga, ano pa ba? Ano ba yung mga kailangan? Hospitalization, lahat yun. Lahat yun minsan kailangan mang, manggaling din sa bulsa mo kasi hindi naman lahat yan na ibibigay ng gobyerno. Minsan, meron yung mga bagay na nakukuha mo sa pirma. Yung iba, kailangan talaga it comes out from your pocket and it's very, very hard. Kasi masakit man yan sa bulsa, hindi ba? O, pag namatay pa yan, may libing, lahat na ha, may libingan, may ataol, may mga pakape, hindi ka man pwedeng pumunta doon sa may lamay na ang ginagawa mo lang, nagha-handshake ka na nagha-handshake, di ba? Kailangan din talaga din, nagbibigay ka din ng abuloy kahit paano. O, lahat yun, ang gastos na nun ha. At the end of the day, kung titignan mo, ay, isama natin ang bagyo. Pag bagyo, kunwari, meron yung, kunwari, yung meron yung bubungan ng bahay, biglang pati pako, minsan hihingin pa kay politician. Oh.
Ngayon, tingnan natin mabuti. We keep on telling them that they are robbers. But you know, we keep on asking from them. In a way, nagiging contributory factor tayo kaya na we they keep on robbing the people kasi nga sometimes because we keep on asking from them, they're pushed to to find things for themselves. Ang nangyayari tuloy, ang tingin nila sa politics parang investment ba? Na parang okay, kailangan may mag-invest ako pero kailangan may return of investments ako. Ang ginagawa nila ngayon, binubusog nila tayo. Pero hindi natin alam, binubusog nila tayo pero yung perang pinanggagalingan nun nanggagaling din sa atin din. Kung sino ngayon ang natarantado, edi tayo din. Okay, so for a change, subukan naman kaya natin na we do not expect too much from them and we do not ask so much from them para naman hindi naman, para wala silang rason ba? Para naman just maybe, just maybe lang, na sa susunod naman, hindi na nila tayo, mali yung word ko, gaguhin ba yon? O yun, ganon. 'Di ba? For a change, baka naman sakaling mas matino na yung mga politikong mahanap natin sa susunod, 'di ba? Tingin niyo? Tingin ko, hindi ko din alam. Hindi ko din alam if it will work.